Magandang umaga po, mga kalaki. Ngayon po ay July 24 na po at ito na po ang magagandang 3-digit lucky numbers combination para po sa mga kukuha at mga tataya po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. New Zealand 172, Australia 784, Mexico 995, Canada 310, Greece 287, Israel 614, Las Vegas 227, Saudi 816, Japan 395, Italy 620, Germany 496, Korea 388, Dubai 711, Malaysia 729, Taiwan 304, Thailand 144, Philippines 205, India 698, Texas 647, China 233, Singapore 758 at Hong Kong 790. Ayan po, mga kalaki, ang ating mga lucky numbers na 3 digit ngayong umaga. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo ha, yung 2 digit kanina, 3 digit ngayon at mamaya po yung 4 digit i-rumble niyo po. 3 days po inaalaga ang mga lucky numbers natin at dapat po naka-follow lang kayo dahil nagre-reply po ako, nagbibigay ako ng mga lucky numbers, nagche-check ako lagi ng mga message ko yan. Pagka nag-upload ako araw-araw, kung sino po makita ko naka-follow at nag-share ng videos namin, may lucky numbers.